Ito na mga KAPRESSURE, tulad ng sinabi ko kanina na papakilala ko sa inyo kung sino tong aking artistahing <clears throat> client. Yan. Siya ang magsasabi sa inyo kung ano yung nararamdaman niya ngayon after ng nung kaninang sinasaktan ko siya.
Oo nga.
Hmm.
<chuckles>
Kanina, sigaw ng sigaw. Halos murahin ako. Ngayon, ano masasabi mo, Madam KAPRESSURE?
Ayun, ang masasabi ko, napakalaking kaginhawahan sa katawan ko. At saka na-release lahat ang mga stress, ang lahat ng mga sakit-sakit na pinindot, ubod ng sakit! Nagsisirculate na ang mga dugo ko sa ano, kasi marami palang nagbabara doon. Na kung hindi mo talaga pipindutin, hindi mo mapipisa yung mga nabubuo na doon na mga kolesterol. Kaya kailangan, eh kung mapindot ka nitong aking KAPRESSURE, ayan na, babalik na sa normal yung ano mo, yung mukha mo, ayan, pinapaganda pa ko niya.
KAPRESSURE?
Kulang pa dito kasi hindi pa, eh, andito sa kabila, ang hindi pa kabilan.
Ay, kulang pa. Bitin, bitin. Ay, oo nga pala, dito pala sa... Sorry, KAPRESSURE, ah, nakalimutan ko.
Oo, ayan, ayan.
Sa, sa excited na, na excited moment na ano.
Oo, oo.
Ayan.
Ayan.
Yung kabila lang pala yung pinabawasan ko.
Kasi, oo, oo.
Yung dito kabila hindi.
Ngayon, kabila.
Naalala pala niya, KAPRESSURE.
Mm-mm.
Sabi ko, sorry naman.
Kaya, oh, ayan, napakalaking ginhawa.
Ayan.
Kasi noon ang mga sakit-sakit dito, di ko maiangat ito. Ngayon, oh, ayan, oh. Ayan na, nakaangat na.
Power.
Kaya, malaking kaginhawaan. Kaya kung gusto nyo, eh, mag, magtawag lang kayo sa kanya kung gusto nyo magpa, magpa-pressure.
Ay, ano nga pala, KAPRESSURE? Ano nga pala naramdaman mo kanina? Bakit mo ako pinatawag?
Eh, nararamdaman ko nga noon, noon, di ba pinindot mo na ako minsan?
Hmm.
Ngayon, gusto kong ma, maulit kasi gusto kong ma, oo, pero hindi na masyadong masakit.
Masaktan ulit. <laughs>
Kasi ako'y papalabas na ng bansa, gusto ko baunin ko ang magandang, <laughs> ang magandang pakiramdam kasi, oo, isasama ko siya at bibigyan ko siya ng walang tuli na Italiano.
Sino? Si KAPRESSURE? <laughs> Isasama mo ako? Ah, akala ko isasama mo ko sa ibang bansa. Hindi, wow. <laughs> Ay, Diyos ko, Ginoo.
Oo. Kaya siya na ang magpatuli.
Ay, <laughs> ganun KAPRESSURE. Naku, lagot ako.
Oo. Eh, siya na kasi yun na, yun naman talaga.
Ala, patay tayo dyan.
Eh, marami doon walang tuli nga.
Marami ba doon? Ay.
Eh.
<laughs>
<chuckles> Kaya ganun na. Kaya, eh, pwede naman yung tutuliin kahit na ano, tapos, eh di doon na nila mararamdaman ang sarap kapag tuli na siya.
Patay tayo dyan.
Oo.
Ay, Ayos yun, KAPRESSURE.
Talaga naman, o yun ang kultura nila na hindi
<laughs> Saan ba yung bansa hindi walang tuli?
Sa sa Italia.
Ala, lagot tayo. Bisto na yung mga taga-Italiano, yung mga kap mga kapre mga ka-pressure.
Oo. Totoo yun, kahit na doktor walang tuli yun.
Hala, <laughs> hala ka-pressure ah.
Yung doktor, walang tuli, oo.
Hindi ko yan ano ah, siya nakakaalam kasi hindi naman ako nakarating dun sa Italy, siya nakakaalam doon.
Mm. Oo, walang mga tuli yun.
Paano mo nalaman na walang tuli sila?
Eh, sige hinuhugasan ko yung ano niya nila tapos kasi nag-ano ako, nag-caregiver ako doon pero siyempre Oo, kaya ko pa naman.
<laughs> Ah, bakit ano bang trabaho mo dun, KAPRESSURE? Ah, ibig sabihin sa edad mo na yan, nagki-caregiver ka pa rin? Ah, kaya mo pa mag
Pagka kaya mo pa mm, mag ah, alaga ng pasyente.
ng? Na may?
Na may tuli. Ay, oo, <laughs> na may ano, may yung may mga matatanda, wala namang mga sakit yun.
<laughs> Walang tuli. Na wala. Ah, per ah.
Ang sakit nila ay katandaan lang. Tapos aalaganan aalagaan mo lang sila na mag-ano, magpainom ng gamot, pakain sa kanila umaga, tanghali at hapon.
Mag Ah.
Yun lang ang, ah, yun lang ang trabaho mo.
Ah, kaya pala dapat ano, pagdating mo doon, okey na yung ano.
Oo, yung katawan ko kailangan kondisyon talaga ang katawan mo galing dito.
Ilang taon ka na bang Oh, seventy-five na, nagtatrabaho pa rin.
seventy-five na ako. Eh, kaya ko pa naman. Pa doon walang age discrimination. Kung kaya mo pang matrabaho, ikaw nang mag-ano sa sarili mo kung kaya pa.
<coughs> Sandali.
Ayan na.
Ayan, ituloy natin ngayon.
Oo, kaya
Ilang taon ka na pala, KAPRESSURE? Ano nga palang pangalan mo?
Ako si Juliet Amugi, seventy-five years old, biyuda, naghahanap pa ng mga Italianong walang tuli para aalagaan ko.
Hmm. Ay! <laughs> Ayun, akala ko pa naman eh.
Oh, 'yan.
Kayo naman kasi kung anong iniisip niyo mga KAPRESSURE.
Tapos Oo nga, kasi yun ang ano nila, mag-alaga ng magpainom ng gamot, magpakain.
May iba tayo kap may iba tayo KAPRESSURE, hanapan daw niya ako ng Italianong walang tuli para?
Walang tuli. Para tuliin.
<laughs> Patay tayo diyan mga KAPRESSURE.
<laughs> Para kung gustong magpatuli, 'di sige, tapos alagaan mo hanggang sa mamatay.
<laughs> Ayun lang.
Ganyan ganyan doon ganyan doon ka KAPRESSURE.
Ah, ganun ba yun?
Pagka ika'y mag-alaga ng matanda hanggang mamatay yun. Pagka namatay yun, 'di hahanap ka na naman ng ibang pasyente para maalagaan mo, gano'n.
Hmm. Ah, pasyente pala akala ko kung ano kapre akala ko kung anong sinasabi ni KAPRESSURE na alagaan ko maghanap ng ano, yun pala pasyente pala yun mga KAPRESSURE, ah, huwag kayong ano, ah.
Oo, mga pasyente hin O oo, 'yan. Pasyente, hindi hindi may sakit na pasyente kundi sakit sa katandaan yun lang. Ah, alagaan mo lang doon, pagkain niya, pag-inom ng gamot, at pagpaligo, ganyan, oo.
Ah. Ayan, tingnan mo tingnan mo KAPRESSURE yung itsura niya, oh. Maki maano mo ba siya ng seventy-five years old, 'di ba?
Mm. <laughs> Oo nga, kaya
Oh, biro mo kanina, kaya niya ako pinatawag. Sabi niya yung kanyang ano, medyo nahirapan siyang huminga.
Yun. Kaya mayroon pa sana siyang pupuntahan kanina. Kaso lang, pinatawag ako dahil
Gusto ko maging kondisyon ng katawan ko para ma- ma-touch ang lahat ng mga nerves ko sa katawan, para mag-circulate ang dugo ko sa buong ano ng katawan ko, parang maging kondisyon hanggang sa pagbalik ko sa aking trabaho doon.
yun. Kailan ba ang flight mo, KAPRESSURE?
Sa twenty-eight ang flight ko, KAPRESSURE. Kaya isang session pa, ano?
Wow. O, sige, mga kailan tayo?
Hmm. Bago ako umalis, isang session pa para...
Alam mo, KAPRESSURE, pag ano, ito di pangalawang session na to, di ba? Nung una, ang sobrang sakit.
Oo.
Anong naramdaman mo yung una?
Oo. Ang una, patay ako sa kasakit. Sobrang tindi ng sakit kasi buo-buo pa yung pinipindot niya at saka niwawasak niya yung mga nabuo doon na mga ano.
Patay tayo, winawasak talaga. Di matakot sila nun, wawasakin ko.
Oo. <laughs> O, winawasak para mag-circulate yun kasi nabubuo na yung mga kolesterol, mga kung ano-anong sulignom doon o kung ano-anong mga ano doon na nabubuo sa ating katawan, mga ano ba yung pangalan?
Ayun.
Mga yung uh, mga
Yung mga, mga kolesterol na naiipon doon sa mga pressure point.
oo, naipon. At saka yung sa fatty liver na ma, para ng para ng ah, simento ang ano doon sa loob ng katawan niya natin na at saka matigas na.
Yan. Para ng semento na tigas.
Yun ang winawasak ni KAPRESSURE.
Patay.
Ngayon, pagdating nung ano, pangalawang sesyon, medyo maginhawa na ng kaunti, pero may sakit pa rin. Kasi mayroon pang natitirang mga konti-konting mga ano, mga buo-buo. Pero siguro sa susunod na sesyon namin bago ako umalis, may awa ang Diyos, ayun na siguro, yun ang pinaka-final.
Ito ngayon, KAPRESSURE, ano nang nararamdaman mo sa ngayon?
Mm-mm. Magaan na, magaan-gaan ang katawan ko. Magaan na, parang,
Parang gusto mo na yata matulog, KAPRESSURE, ah.
oo nga, inaantok na talaga ako kanina pa, kaya lang, kailangan matapos.
<laughs> Kaya sinasabunutan kita.
Oo, kailangan matapos itong ano na ito, sesyon na ito.
Ayun.
Siguro pagka,
Ito lang, sa bagay ito, KAPRESSURE, ito na yung huli, kaya makakatulog ka na.
ah, ganon.
Yes, ito na yung huling pinali na ito.
Oh. Ah, oo, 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 oo.
Pinali na ito. Kaya tingnan mo, beauty beauty ka na. Tingnan mo na.
Thank you, Lord.
Diba?
<laughs> Thank you sa lahat ng, thank you kay ka, KAPRESSURE kasi siya ang gin, ginamit ni Lord para kumondisyon ng katawan ko.
Oh, diba?
Kaya pagpalain nito, ang kamay nito, pinagpala ni Lord kasi hindi lahat ng tao ay marunong maganito. Kaya siya ay pinadala ng Panginoon para tumulong sa kapwa.
Kahit na anong mangyari.
Kahit nananakit.
Oo, kahit nananakit, eh, pinupuksa niya lahat ng mga negative energy sa buong katawan, pinuksa niya yun.
<laughs>
Kaya pag oo, pagka nag-circulate na, yun maginhawa na.
Napuksa na. Ayan.
Kaya mga kapatid ko, huwag kayong magdalawang isip na tawagin itong si KAPRESSURE na si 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 Madam Sally.
Ah, patay tayo dyan. Paano yung nag-iisa lang? Mamaya putaktiin ako niya. <laughs>
Kasi pagka nas, na, nasubukan mo ito, nako, hindi ka na talaga, hindi mo na, hindi mo natatantanan.
Uulit. Akala ko hindi na uulit kasi masakit.
<laughs> Oo.
<laughs> Oo.
Ang primero lang talaga masakit na masakit kasi sa primerong pindot, lahat ng barado doon, yan, parang, parang bato na yung ano, parang mga butil ng, ng munggo. Parang mga butil na liliit na butil na inaano niya, pinapasirculate niya, talagang tinutunaw niya. Ngayon, yun ang pinakamasakit kasi buo na eh. Kung halimbawa matagal ka ng ano, puro inom ng gamot mo, ang gamot mo doon lang nagpupundo doon sa nagbara ng mga ugat.
Oo, kasi hindi siya makaikot.
Mm-mm. Hindi makadaloy dahil barado. Kaya yun ang pinipindot ni KAPRESSURE na ano, para ang dugo mo ay dadaloy sa buong katawan mo. Kaya mula sa mula sa kidney, mula sa liver, mula sa lahat-lahat, sa lahat ng organ mo ay ginagalaw niya hanggang sa lahat ng lahat ng mga pinakamaliit na nerve sa buong katawan mo na uh, ano niya, na napapasirculate niya so, dahil sa kanyang pagpe-pressure sa iyo.
Eh baka naman, KAPRESSURE, ang laki ng binayad ko sa'yo.
Kaya
Wala akong pambayad.
naku,
Naku, patay tayo dyan.
nako, yung sa akin, alam mo, nung una, nako, patawad po Panginoon kasi ako po ay konti lang pera ko kasi ano, drain na nga ako. Kaya ito naman si KAPRESSURE ay siyempre nag, uh, nag, nagsaserve ito sa Panginoon kaya ang ano niya, marunong naman siyang umadjust. Kung ano lang ang ano, di babawi ka na lang sa sunod. Di ba KAPRESSURE?
Yes, syempre.
Mm-mm. Kasi ang tao parang gulong. Ngayon mayroon, bukas nasa ilalim ka, bukas nasa ibabaw ka. Kaya ganun lang siya. Hindi siya taong maluho at ma, ma mukhang pera, maambisyon. Hindi. Kung ano lang, gusto rin niya makata...
Wow, ang touching naman yung sinasabi ni KAPRESSURE na yan.
Ma, oo. Oo, gusto niya makatulong din sa taong nangangailangan ng kanyang tulong.
Ayan.
Kaya kahit na ultimo, tinutulungan niya dahil hindi para sa kanya, kundi para sa ikaluluwalhati ng ating amang nasa langit, di ba? Yun ang ano niya, oo.
Salamat naman. Ang ganda naman ng feedback mo.
Kaya, kaya nga, yun.
Kaso wala akong pambayad sa'yo sa promotion mo.
Hindi ako ang walang pambayad.
<laughs> Ano, ano po?
<laughs> Ako, ako ang walang pambayad.
Ano po, ano po?
<laughs>
<laughs> Ayos yan.
Kaya, eto kahit ganito ito, maaasahan mo ito sa ano, parang kawang gawa.
Oh, <laughs>
Kawang gawa yung iba, pero kung mayroon naman, mayroon ka namang pera, di pa sobrahan mo naman kasi hindi hindi kaya hindi kaya basta-basta yung ginawa niya sa bawat isa sa atin. Kung kayo man ay magpapa-pressure sa kanya, huwag kayong mag-atubili. Napakasarap ng pakiramdam at ako'y antok na antok na kanina pa.
Hindi pa makatulog kasi sinasabunutan ko pa.
Kaya, <laughs> kaya nga eh, ayan pa.
<laughs> Ayan, sige, ayan, tatapusin ko na kasi para mat
Mula paa hanggang ulo yan. Mula pa kaming umaga kanina, mula pa kami kaninang umaga.
Baka sabihin naman niya, ang haba-haba ng presyo na, ay yung ano natin, ka-pressure, ang haba-haba ng session natin, mas mahaba pa yung kwentuhan natin kaya.
Ka- <laughs> oh, haba ng... Ay, oo nga.
<laughs>
<laughs> Kasi siyempre, pagod na yung kamay niya, di pahinga na naman. Tapos konting, konting inom-inom ng ano, juice or tubig or may konting ano ako dito, biyaya. Ayan, pinagsaluhan namin. Kaya Lord, ikaw nang bahala po magbalik sa kanya, siksik liglig umaapaw, Lord. Kasi alam, alam mo naman, Panginoon, alam mo naman ang sitwasyon sa bawat isa.
Em.
Ikaw lang nakakaalam. Pero ang kami, ah, naghihintay lang sa iyong awa at mm, blessing.
Mm. Ay, tulog, tulog na yata.
<laughs> Talaga antok na ako.
<laughs> Oh, matulog ka na.
Oo.
O, tapos na.
Oo.
O, lupat na siya.
Ayan. Ah, ala.
Tamang-tama.